Ano ko, sasakyan ko hindi na umandar. Yun nga, yung nangyari sa akin kahapon, na-stuck ako dun sa trabaho sa sobrang lamig. Kaya talaga parang naiinis na ako eh. Sabi ko ganun, paano kaya ako uwi nito? Tumatawag na ako sa asawa ko, ina-update ko siya nangyari sa akin. Halos parang kinukurot yung balat mo, ang binabatak ng ganun sa sobrang sakit. Kala mo may mga bubog na gumaganon sa balat mo. Ay pag-usapan natin yung mga update na meron dito sa Canada. No? <laughs> Hi guys, dito nga pala kami sa one of the tourist spot dito, destination sa Saskatoon, no? Dito nga pala sa Canada, pag family day, it's a holiday.
This is so good, bud. This is so good.
Good? Guys, welcome na naman sa vlog natin. Magandang panahon ngayon, medyo kumalma na ng konti kasi last week sobrang lamig dito sa lugar namin sa Saskatchewan, Saskatoon. Sobrang lamig. Umabot kami ng negative 39, tapos negative 40, tapos feels like negative ano yun ha, 48, 49. Kaya kahapon na nagbabiyahe ako papunta sa trabaho, kinabukasan yung ano ko, sasakyan ko hindi na umandar. Kasi naging kampante ako eh, kasi 5 years ko siyang hindi sinasaksak, 6 years na siya ngayon sasakyan ko. Bali, hindi siya umandar. As in. Tapos siyempre naka-insurance naman yung sasakyan ko, tinawag ko siya sa insurance, dumating yung magre-report yung sasakyan ko, jump start, binuster pala yung sasakyan ko. Umandar siya pagka-boost ng sasakyan. After niyang maboost, pina-run ko muna siya ng mga 30 minutes. Tapos try kong sakyan at paandarin na at uwi na sana ako. At salamat nga pala doon, shoutout sa iyo, sa kakatrabaho ko nagpahiram ng sasakyan sa akin. Maraming salamat kasi nga nakapunta ako doon sa isang side hustle ko. Kaya ako nagmamadali noon, medyo na-upset din ako kasi gawa ng sira yung sasakyan ko, di ko tumakbo. Halos lahat, hindi lang naman ako nag-iisa, may tumawag din sa akin, yung kabatch ko, nag-text din yung iba na nagpapa-jumpstart sa sasakyan ko eh. Sabi ko nga, hindi rin umandar yung sasakyan ko. Kasi ganito dito eh, may mga ano naman kami, message kami kung talaga nagkakaroon ng ganyang problema, no? Tulungan. Halos lahat naman ng mga locals dito tumutulong din. Kailangan lang talaga ready ka, meron kang cable wires. Yun nga, yung nangyari sa akin kahapon, Na-stuck ako dun sa trabaho sa sobrang lamig. Tapos ang ginawa ko niyan, hindi nga umandar pa rin nung binus siya. Tumakbo siya nung binus, so after nun, 30 minutes din <laughs> siya umandar. Kaya talaga parang nainis na ako eh. Sabi ko, ganun, paano kaya ako uwi nito? Tumatawag na ako sa asawa ko, ina-update ko siya nangyari sa akin. Eh, nagbaka sakali ako dun sa isang contractor namin, nag-maintenance ng ano namin dun sa work ko. Tapos nagbaka sakali ako, sabi ko kung pwede ako magpa-jump start. Eh, buti na lang may cable dun sa work ko, kaya yun ang ginamit namin. Yun, nag-start, battery to battery. Tapos pagka-start na sasakyan ko, siguro mga 10 minutes, umalis na ako, umuwi na ako ng bahay. Eh di pala, <laughs> grocery muna pala ako. Kasi sinamantala ko, pero di ko pinapatay sasakyan ko noon. Pagkapunta ko ng grocery, iniwan ko lang sa parking, umaandar yung sasakyan ko, nilalock ko lang. Tapos pagpunta ko doon sa isang pupuntahan ko, inutusan ako ng asawa ko, nakabukas na yung sasakyan ko, hindi ko siya pinapatay. Kasi nga, baka mamaya, hindi pa ganun na okay pa yung battery niya, tsaka yung init ng sasakyan, hindi pa ganun masyado na pipreheat. Kasi siyempre pag sobrang lamig guys, yung oil lumalapot, tapos yung battery, siguro di ba yung cellphone nga pag naiwan mo rito sa loob ng sasakyan, ganun kalamig. Pagbalik mo, lobat na eh. <laughs> Lobat na yung mga cellphone namin. Yun ang nangyari sa akin guys. Sinishare ko lang no, kasi yan yung mga winter experience namin dito. Sobra talaga. Kaya kailangan ready ready ka pagdating sa mga ganyang panahon, no? Yun, sinishare ko lang yun para at least meron kayong idea, lalo na rito sa lugar namin. Dito sa lugar namin kasi napakalamig guys. Sobra. Kaya shoutout doon sa nagpahiram sa sasakyan kasi nakapunta ako sa side hustle ko. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss Lawrence. <laughs> Salamat. Okay guys, at tayo aalis ngayon at sasamahan ko yung mga anak ko kasi meron silang appointment ngayon for dental. Every ilang months pala yung mga dental nila? 6 months?
6 months.
Oh, sa mga bata kasi dito, ang dental nila is every 6 months kailangan silang chine-check. Pag tayo, 1 year ba ma? Once a year?
6 months din tayo.
6 months din ba tayo? 6 months, 6 months talaga.
Ah, 6 months parehas.
Pareha siguro 6 months. So, yan nga, eh, kailangan nilang mag-dental ngayon. Ito, nagagahol kami sa oras kasi siyempre may baby kami guys. Alam niyo naman pag may baby, ang setup ng ano eh, ng pag-outfit ng bata, paglagay pa lang sa car seat, pagsuot pa lang. Alam niyo na yan, yung mga shoutout sa mga mommies and daddies na may mga baby, no?
Lalo na kapag ganitong winter.
Winter. Like pagka summer, kung ano lang masuot mo sa kanya, okay na yun. Basta meron ka lang mga baon sa backpack mo. Kaya yun ang kinaganda dun. Pero yung pagdating ng gantong panahon, winter, experience ko yan. Lalo na dito sa dalawang anak ko dati nung dumating sila rito, parehas pa silang maliit talaga. Isang 2 years old man, no? Tsaka isang 4.
Oo.
Grabe rin ang experience ko sa kanila yung pagsusuot ng mga outfit nila. Yung ilang patong na damit, hirap.
Kahit nga yung pagsundo ko lang kay Sander noon, tapos isasama ko si JJ.
JJ, no?
Doon lang yun sa may kanto ng ano natin eh, nung tinitirhan natin.
Doon sa bus stop, no? Oo.
Kailangan naka, ano talaga siya eh.
Eh, ang hirap pa naman magsundo nun.
Full, <laughs> full outfit.
Dapat maaga ka ng konti, di ba?
Oo, kasi kapag nalampasan ka, tapos kinder yung susunduin mo, ibabalik nila yun sa school. So, ang mangyayari, ikaw na mismo susundo sa school.
Oo, ganun kahirap. Mahirap talaga. Winter talaga, talagang <laughs> pahirap talaga pag winter. <laughs> Malamig. Yan, na talaga lahat. Madadaanan ano mo eh, sakop mo lahat eh. Hindi, tsaka pagsiset up eh. Nasa mga bata, lalo na yun. Unlike ngayon, hindi mo na sila mapwersa na magsuot ng ano eh, ng talagang winter attire eh.
Hindi, sila yung mamimili.
Kasi sila na yung nasusunod.
Eh, lalo na yung, ano, panganay natin.
Lalo, yung panganay namin, lalo na yan.
<laughs>
Siya, minsan eh, kala niya hindi na winter yung buong taon sa kanya eh. Hindi na nga na kami bumibili ng winter boots niya.
O, kasi hindi naman niya sinusuot.
Hindi niya naman nagagamit to. Mas gusto niya pa yung naka-sneaker siya. Pansin ko rin yan sa mga bata rito. Hindi lang naman yung anak ko nag-iisa. Siguro ginagaya-gaya na rin ng mga bata sa school na ganun yung style nila. Pre, mga binata na eh. Ayaw rin nila. Kahit yung mga katrabaho ko rin, mga binata rin. Hindi na rin sila nag-winter boots. Sneakers din. Dito na kami at paparada lang ako guys. Hirap kasi ng parking din dito. Pilipina, ito yung kinukwento ko sa inyo. Pilipina yung receptionist dito, si ate. Galing siya ng Ontario, lumipat sila rito. Okay, guys, let's go! Dental house. Let's go, guys. Ano na. Oh. Hindi na mga takot yung mga anak ko. Mga dentist nila ate. Ang hirap din kasi magpunta ng dental, no? Mas excited pa nga silang pumunta rito eh. Dito sa dental clinic na to kasi medyo magaan yung kamay ng doktor. Kaya talagang gusto-gusto ng mga bata. Kasi dati dun sa pinag-anuhan namin na dental, medyo pagkatapos ng session nila eh medyo masakit. Oh, it hurts nga daw. Ayan, dito sila. Bablog kami te. <laughs> I-video ko lang eh, si ate, reception namin eh. Ayan, si ate. Sige te, bye-bye. Ayun guys, sinabihan ko pala si ate kanina na iniwan ko kasi mga bata, pwede niya akong i-text, sabi niya tatawagan rin lang daw niya ako. Kung tapos na, kasi iwan ko sila kasi kasama ko yung mag-ina ko, yung baby bunso ko sa baba. At may dadaanan din kami. Para ma-manage namin yung time. <laughs> Kasi ngayon lang yung meron ako maluwag na oras eh. Ay guys, tara. Babalik na tayo sa sakyan.
Yun guys, nakita nyo dun sa video, no? Yung tractor nagsasalin ng ice dun sa truck. Ano yan, nagki-clearing na sila ngayon kasi nga itong week na to is napakataas na ng temp. So, which is magtutunaw na yung mga yelo. Kung hindi nila hahakutin yan, siyempre magiging tubig yan, no? Babaha yan, magko-cause ng flood yan, tsaka ng clog sa mga area kung saan nila tinambak. Kasi ang ginagawa ng mga contractor guys, pag mga ganyang establishment, ginagawa nila, iniipon lang nila yung mga ice, kini-clean up nila sa parking lot kasi siyempre kailangan nilang i-clear yung parking lot para makapag-park yung mga sasakyan. Hindi sila makakapag-park kung maraming yelo at mataas ang ice. So ang ginagawa ni contractor is iniipon niya kung saan yung medyo safe itambak yung mga ice. Tapos ngayon, gumanda na yung temperature itong week, magpa-positive na nga sa weekend eh. So talagang magme-melt siya kasi dito guys, pagka tumirik ang araw, kahit malamig yan, <laughs> ang tirik ng araw dito talagang matindi. As in, ang bilis matunaw. Saan nga, yung park nagtutubig na kaagad eh. Mga park dito kasi kadalasan yung park cover talaga ng ice yan. Nililinis lang ng contractor is yung dadaanan ng tao. Kasi nga kadalasan sa park, pagka winter, ginagamit yan pag nagwo-walk ng mga dog. Yung iba nagwo-walk para mag-exercise, para at least naglalagay sila ng mga ganong area na free para makapag-walk yung mga tao, at least makapag-walk din sila ng dog, ng mga pets nila.
Eh, tsaka masakit sa balat yung tama ng araw dito.
Oo, masakit nga sa balat. Kaya karamihan dito, mabenta rito pag summer yung sunscreen.
Sunscreen, oo.
<laughs> Mabenta. And guys, tara, at ako'y naman magpapagas. Papagas ako kasi ano, pansin nyo marami sasakyan ngayon, rush hour kasi. Mura yung gas ngayon, inaabangan ko talaga yan.
Tumaas to nakaraan, pero ngayon mababa na. Bumaba.
Bumaba siya, kaya ang dami nagpapagas ngayon. Kaya kahit paubos na yung gas ko eh, inaantay ko pa rin siya. I-weekend. Nga pala guys, dito kasi is naka-winter break yung mga bata. Kaya itong whole na week na to, wala silang mga pasok. Sa Monday na ang balik nila. Winter break yung mga bata ngayon. Sakto naman yung pag-schedule ko sa kanila ng dental. And guys, at maraming salamat na mamaya. Update naman namin kayo kung ano yung merong update ngayon dito sa Canada. And guys, nandito nga pala kami sa Costco ngayon, no? Nandito na rin naman tayo. Dito na tayo magpagas. Tsaka mag-grocery din kami. Konti lang naman, di kami masyado nag-ano rito ng grocery talaga kasi may pang ano lang to, eh, pang maramihan. Kaya lang kami nag-grocery dito at nag-member gawa nung sa baby. Dati, yung lumaki na yung mga anak natin, bibihira na lang tayo.
Para dun sa ano lang, diapers.
Oo, kasi Pagka Costco kasi maramihan.
mga baby wipes.
Saka,
Ano ba ito pa? US product?
Costco?
Yung iba, pero halos lahat. Ang Costco talaga kasi US siya eh. <laughs> Eh, kasi nagkaroon kasi ng issue guys. Magka-explain natin yung mamaya no, about dun sa tariff. So, kasi nagkaroon kasi ng tariff dito guys. Kaya pansin ko rin eh. Yung ibang mga kanay, ano, local dito, binoboycott nila yung ano, local product ng US. Karamihan, lalo na sa Ontario. Kasi gawa nga ng tax na pinapataw.
Kaya ang taas naman kasi ng 25% naman kasi yung inano.
Ang taas eh. Eh kung mangyayari nga yun, sabi ko nga, napag-usapan nga namin ng asawa ko. Eh, ang daming Costco sa Canada, McDonald's, di ba? Eh, maapektuhan yung mga business. Di rin nag-isip kasi, ewan ko lang, <laughs> anong style. Sabihin na natin, makakatulong sa citizen sa US, no? Yung tax mapupunta nga naman sa mga tao magagamit. Kung hindi naman kukurakutin, di ba? Mapupunta talaga sa tao. Ganda.
Paano kaya yung ano no? Kasi 'di ba dito ginagawa yung mga sasakyan?
Oo, oh, yun.
Pero US ano siya, US company. Paano kaya ang style nilang gagawin doon?
Isa pa yun, di ba?
Kasi made in Canada but US ang company. <laughs> Ang gulo eh.
Toyota, dito yung production nila eh. Ah, ang daming naapektuhan eh. Imagine mo na nga lang, McDonald's eh. Costco, mga American brand name yan.
Yung mga cereal ng mga bata, US yun, yung mga Kellogg's. Kellogg's.
Eh.
<laughs> Parang Keloid.
<laughs> Ay guys, tara, samahan niyo ako sa Costco na medyo tahimik ang Costco ngayon. Pero kailangan na bumili ng diapers eh. Ay guys, let's go! Ayun guys, sa Costco tayo. Siyempre, pag nasa Costco tayo guys, kailangan food hunting tayo ng free food. <laughs> Hindi, joke lang. <laughs> Yeah, ayan na, nagtatanong na yan asawa ko. Ano yan? Ano, 5 oh. Dito mga pull up. Ay, hindi. Iba na ito eh.
3 to ano na to eh. Ah, wala pa atang pull-ups ng ganyang edad. Kunin mo na.
5?
Ah.
Ito na lang.
Ah. Ayun o, alampas.
Nakakaya naman.
Huli ka. <laughs> Oh, Sophie.
Wala na ako dito. Kailangan lang, pili ka kung ano yung gusto mo.
Kaya na to.
Yan.
7. Follow the instructions on the pin pad.
And guys, galing nga pala kami ng Costco, no? At ito, sumaglit lang kami kasi meron kaming babalik ang mga bata doon sa dental. Tumawag na rin si ate. Sabi niya, eh, tapos na rin yung mga anak ko. At kailangan na namin silang balikan, baka magsara yung dental. Buti nga si ate yung nandun at kahit papaano, maiwan namin yung mga bata. At lamig. Lamig pa rin kasi medyo mahangin. <laughs> Pero hindi na tulad nung kahapon tsaka ng isang araw na halos parang kinukurot yung balat mo, tsaka pinupunit yung pisngi mo. Ang binabatak ng ganun sa sobrang sakit, lamig. Tapos parang pag gumanon yung pumalo yung hangin, kala mo may mga bubog na gumaganon sa balat mo. <laughs> Sobrang lamig eh. And guys, at babalik na kami ng dental. Pick upin namin mga anak namin. Magagalit yung panganay namin, hindi namin sila sinama. <laughs> And guys, at maraming salamat at pupunta na doon eh. At susunduin natin yung mga bata eh. At alay, mahirap ngayon magsundo. Let's go guys. Maraming salamat. At update ko kayo mamaya doon sa tariff ni Trump, tsaka tariff ni Trudeau, Canada, tsaka ni US yun. Tariff is parang, ano ba yung para, ano yung tax na pinapataw, no? Sa mga goods, tama ba ako? Pero meron silang designated na mga items, product na magkakaroon ng tariff talaga. Hindi naman lahat. Sana maging maayos. Alam natin yung tariff na yun is makakatulong talaga. Yun yung advantage niya. Makakatulong talaga siya sa mga locals, no? Tsaka sa revenue ng isang bansa.
Pero mabigat siya para sa mga consumer.
Disadvantage naman nun is sa mga consumer. Like natin, lalo na sa mga middle low cost people, di ba? Tayo yung madalas na nagko-consume ng mga items, mga product. Kaya tayo yung mahirapan sa mga ganun. Kasi mga ginagamit natin lahat galing sa mga ano, eh, lalo na to, yung Canada US, halos para magkapatid lang na ano, eh, magkadikit lang sila eh. Siyempre sila-sila lang yung magte-trading, parang sa atin sa Asia, di ba? Magte-trade lang ng mga product is yung magkakalapit lang na country. Kasi nga, kung magte-trade ka sa malayong bansa, medyo mahal. Kasi yung transpo lang nun, lalo na ngayon, nagmahal ang gas. Siyempre, yung transportation expense ng mga item, products, medyo papataw dun sa mga product, di ba? Kaya may doon siya nagmamahal. Pero kung makikipag-trade ka lang sa mga kalapit mong bansa at malapit lang, mas makakatipid yung bansa na yon, di ba? Marami may disadvantage din talaga.
Pero marami ring against dun sa kahit na mga US citizen, hindi sila pabor dun sa ginawang hakbang ni Trump para dun sa pagpataw ng 25% na tariff. Tsaka pinaka best na alliance niya, kumbaga alyansa niya is Canada eh.
Canada, oh. Yun yung pinakamalapit na trading countries niya eh.
Diba?
Hirap din. Yun guys, yun lang yung para nakikita namin dun sa tariff, no? Kaya guys, sana maging balance. Pero hinihilot na rin yan eh. Kasi lalo na ngayon, ang mahal na nga ng bilihin, kung magaganon pa sila, lalong tataas yung bilihin natin, maapektuhan. Maraming salamat ha, at huwag niyong kalilimutan. Please like, share, and subscribe. Bye-bye!